Kami po ay humihingi sa inyo ng tulong. Usually, nag-ano kami dito, umikot kami. May mga sinasabi kami mga plataforma dito kung ano po ang kailangan namin gawin. Pag once na kami po ay maupo po sa aming serbisyo po dito sa bilang BOD. Ngayon po, isa po sa mga idadagdag ko sa aming plataforma ay yung nakikita ko na observe ko po doon po sa ating school, ma'am. Usually, at intersection po kasi yun eh. Dahil maglalagay po kami po ay pala rin. Maglalagay po tayo doon ng traffic paint mark para po safety po yung ating mga bata. Pangalawa, loobin po ng Diyos kung kami po ay maupo, maglalagay din po kami ng isang tao na mag-a-assist sa traffic control para sa ating po mga estudyante. No? Yun po ang isa sa mga napapansin ko dyan sa ating school. Usually nag-isang school lang naman po dito sa ating Celina. At isa po, dito po nag-aral din ang aking anak. No? Ngayon, isa pa, pangatlo pala, maglalagay po tayo ng CCTV. Loobin po ng Diyos, kung kami po ay maupo, maglalagay kami ng dalawang CCTV para secure po ang ating mga anak kung sakali mayroon pong mangyayari hindi po natin inaasahan. No? Loobin po sana na kami po inyong tulungan dahil isang beses kami dito, nag-invite kami ng mga iba-ibang klase mga tao, tulad ng mga kabataan, PWD, mga senior citizen. Kami po yung NGO na Community Dream na nag-event dito, na namamahagi po sa ating mga kapitbahay ng mga bigas, medicine, at kunting cash, no? Yun po ang hinihingi namin sa inyo na sana po matulungan nyo kami sa aming pagtakbo, sa aming layunin na mapabuti po ang ating Celina.